Hello mga mahal ko, maraming salamat po sa pag-subscribe dito sa akin. And please, marami po ako nakita na hindi pa po nakapag-subscribe. Please naman po mag-subscribe po kayo. And kailangan ko po talagang iangat yung subscriptions natin para makapag-silver button na tayo mga mahal ko. Anyway, <clears throat> marami po ako kasi nakita na nanonood lang, hindi po nakapag-subscribe. So, tingnan natin kung inyong energy, ano ang inyong energy ngayon, mga mahal ko. Okay. So, ang energy mo ngayon is someone na nagre-recall. Baka meron two person involved sa inyo, ano? Maring may third party ka or ikaw may nasa sitwasyon ka ng third party. Maring yung person mo may third party kasi maraming energies dito. Two of person parang nag-iisip sa'yo. Pwede rin naman na merong iniisip yung person mo. Okay? So may nakikita ako sa'yo, parang big deal sa'yo ngayon lahat ng mga nangyayari sa paligid mo. Okay? So I know financially iniisip mo. Meron kang tinitingnan or something. May gusto kang gawin, plano. Okay? Meron ako nakikita ma-overcome mo to. Promise. Medyo mahihirapan ka kasi nakikita ko nga may something na, pero huwag ka daw mag-alala. Ma-overcome mo to, promise. Ten of Swords, the Star, and Three of Wands, Four of Wands, meron tayong Queen of Pentacles. Okay. Maring may mga bagay na hindi mo nakakalimutan from the past. Yes, nagkakabigay po sa iyo ng negative. Alam nyo mga mahal ko, meron pong kasalanan sa iyo yung person mo pero hindi mo pa siya napapatawad. May mga mali sa past, okay? Possible po na wala po kayong tiwala, na wala po yung tiwala ninyo sa person ninyo. So, ang ginagawa nyo na lang, nagdadasal po kayo, tama po ang ginagawa ninyo. Meron po kasing taong tahimik po talaga. Okay? Tama po yan, good. So, dahil sa ginagawa mo yan, nagiging blessings. Everyday nagiging blessings dahil okay ka, stability ka, napakasaya ng pamamahay mo, at wag na wag ninyo pong ipa-feel sa inyong bahay na malungkot po kayo dahil nakakamalas po yon mga mahal ko.
Okay? Please po, mga madam ko. Meron po akong linabas na prayer, 49 days. Ibabalik-balik-balik-balikan nyo po yon. Tingnan nyo po, napakalakas po nun. 49 days, mag-set your intentions. Habang binabalikan nyo po yung video na yon, set nyo po yung intentions ninyo, naiisipin ninyo may bahay, lupa, pera, love, person, employee, lahat po mga madam ko. Your answer, your prayer will be answered. Totoo po yan mga madam ko. Okay? Huwag niyo pong tipirin yung sarili niyo pag mag-manifest kayo. Meron kang pupuntahan, on your journey, mag-travel po kayo. Pwede po. Masaya po yung pupuntahan ninyo. Yan. Alam mo kung may pangarap po kayo about sa family, kung kasama po yung mga bata na yan, yung mga ano, matutupad po. Yes, this 2025, marami po tayong mga kailangan maggawa. Or kasi nakaano po talaga yan. Unang-una, kailangan po natin muna mag-forgive, mag-forget ang kung ano man ang inyong problema sa past. Kailangan natin na mag-heal, okay? Please, kailangan po natin yung gawin. Marami pa akong nakikita dito na hindi pa kaya magpatawad. Patawarin nyo na po yung mga taong nakasakit sa inyo. Okay? So, your wish, it will be granted kapag malinis po ang ating puso. Kapag hindi po yan nag-grant, may problema ka pa. Promise po yan mga madam ko. Believe me, trinay ko na yan. Sabi ko, sige nga, try ko. Talagang totoo po yan. Meron akong trinay na tao. Sobrang depressed niya, sobrang galit siya sa mundo. Pero nag-grant yung wish niya dahil totoo po siyang nagpatawad na. Okay? Ano to? Talagang gusto maghiwalay. Gusto kayong maghiwalay ng third party. Yes. Para nakikialam po talaga siya. Pero wag po kayong mag-alala. Lakasan niyo po yung kapit ninyo sa Diyos. For sure naman, yung Diyos hindi po yan, hindi niya po pahihintulutan yung mga ganitong bad intentions. Yun nga lang talaga kapag nagpagawa to, meron pong nanonood na dito na spell at I think kailangan po ng tulong ng person ninyo. Ayan po oh, hindi lang po siya makapagsalita kasi kontrolado po siya ng kung sino man po yung gumawa na to sa kanya. Okay. So I think meron pong nangyari ay totoo po yung iniisip ninyo kung may nangyari, may sex, may contact, yes po. Kasi under po siya ng Sino man ang gumawa na ito sa kanya. Marami, marami na pong manggagamot na puntahan ng person na ito. Kung sino man po ang kalaban ninyo. Halimbawa, kung asawa ka, maaaring third party po talaga to, mga madam ko. Okay, matutuloy kung ano man pong establishment na gagawin mo. Kung ano man to. Meron mag-ayos ng bahay, magpapaano, or matatapos na po yan. Nahang lang, matatapos din po yan, mga madam ko. Yes. Yung renovations mo, uy, may celebrations, may pupuntahan ka. Anniversary, monthsary, yes, meron po. Mukhang may naghahanda rin po ng mga birthday. Okay, pumunta po kayo kung ini-invite po kayo. Ano, para naman po mag-unwind kayo kahit konti, kahit ilang oras lang. Ako kasi Virgo ako, hindi ako mahilig sa mga ganyan na yan. Ang happiness ko is to be alone, magtrabaho. Yan po yung happiness ko, yung kaligayahan ko po, mga madam ko. Seryoso po kasi ang Virgo sa kanyang trabaho, kaya po nasasabihan kaming perfectionist. Okay? Wala kaming time makipag-enjoy. Kasi ang focus namin, yung takot namin, yung trabaho namin, mapapabayaan. Okay? So, kung magkasama po kayo ng asawa mo, may third party po siya. Pareho po silang iniisip nilang isa't isa. So, if ever naman po na wala na yung third party, possible po, wala, nandoon na yung asawa mo sa third party. Possible po, nakikurious po yung ex ninyo sa inyo. Ayan, no? Ini-stalk ka sa lahat ng social media mo. Maaaring nakikipag-update po ito sa iba. Maaaring kaibigan nyo, yun. Nakikipag-update po talaga siya. Okay? So, tingnan natin yung energy ng inyong money. Money muna tayo para, I know, malungkot. May lumabas dito na na-spell yung person ninyo. Pero kung gusto nyo tulungan, mag-message lang po kayo sa aking Facebook account. Please po, dapat po nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel. Ano ba to? Okay. Okay, ito po yung aking Facebook account. Bawal pong mag-text, bawal tumawag. Bawal pong tumawag kasi lahat po dito ay magri-ring. Yung mga computer natin, yung mga cellphones, naka-open po yung aking account lahat sa mga admin. So, bawal po kayong tumawag. Meron po kasi ako mga admin na maaaring kausap nilang iba. So, madidistract po sila. Okay? Messenger only. Please, mga madam ko, messenger only po kayo magme-message. Okay? Miley Tarot po, yan po ang aking Facebook account.
Wala po yan sa page. Facebook account po yan. Messenger po, mga madam ko. Okay? So, checking energies po tayo sa inyong mga kaperahan. Ano ba to? Kaperahan ba to? Ah, ito. Ito pala. Tingnan natin kung ano yung blessings. Kasi dito eh, talagang dito ako nag-worry. Yung third party, oh. Palaban siya eh. Parang hindi siya pumapayag na masaya ka. Huwag kayong mag-alala. Subukan niyo magpa-reading kasi pinagpipray ko po kayo sa rituals, yung mga client ko. Binibigyan ko yan ng protections para if ever may nakita akong inaspell kayo, may kalaban kayo, binibigyan ko kayo through prayers o ritual para maging protections po kayo. O kahapon pa ito lumalabas, ano? Kailangan mong maging wais pagdating sa ano, kasi masyadong active or hyper ang inyong energies pagdating sa mga pangarap or yung gusto. Halimbawa, makasahod ka ng 10,000, iniisip mo na kung anong gagastusin ninyo. Relax lang po, wag po nating ganunin yung ating energy. Pressure nangyayari. Okay? Makakakilala ka ng person. Merong this coming blessings. I think January talagang malaki ang blessings to February. Yes. Nakikita ko po. Okay. So, wala. Parang nagninilay-nilay ka na lang dyan, no? Tingnan mo. Ang ganda talaga ng ano mo, ng cards mo, mga madam ko. Lahat naman tayo dito ay talagang connected sa cards, mga mahal ko. Gusto lang sabihin ng universe, wag tayong maging malungkot. May pera po talagang blessings papasok. Maliit man o malaki, thank you Lord, alhamdulillah. Magsukol sa lahat, magsukol sa katan, sa biyaya na binibigay mo sa amin. Always po kayong mag-prayer, magpasalamat kay Lord. Maliit man o malaki, kahit ubos pa yan yung sahod ninyo, at least nakakabayad kayo ng renta, grocery, pagkain. Okay? Nagpapadala kayo. Meron akong tauhan dati, everyday nagpapadala siya sa anak niya. Nagagalit naman siya, nakasimangot siya. So, it's not blessings. Hindi ka binibless ni Lord. Kasi bakit? Mabigat sa puso mo. Kasalanan mo yung nag-anak ka ng 7-8. So, hindi po yun pwede. Dapat po bukal sa puso natin magpadala tayo sa mga anak natin. Especially mga OFW or breadwinner dito sa Pilipinas. Ma'am, bakit po ako puro kamalasan na lang? Kasi po, nagpapadala ka ng pera, mabigat sa puso mo.
Mabigat, sobrang bigat. Ano ba yan? Lagi na lang kayong pera, ganito, ganito. Wala naman po nakatutok na baril sa inyo, mga madam ko. Okay? So, stop complaining. Pwede naman pong mabanggit ninyo. Alam mo, ma'am, si ano, yung tinulungan ko, hindi na ako pinansin. 'Di ba po? Iba po kasi yon. Angels lang po kasi or Diyos lang po ang makakakita na nagpadala ka, wala sa puso. Tanggalin niyo po yon. Pag nagpadala po kayo every time doon sa tulong ninyo sa pamilya ninyo, mula sa puso yan. Okay? Ako may problema ako, hindi lang po ako nagsasabi sa inyo. Yung kapatid ko ooperahan, kailangan niya ng tulong. 'Di ba? Hindi lang ako nagsasabi sa inyo. Pero kung ano po yung makakaya ko, kung ano po yung tulong na may ibibigay ko, bukal po yan sa puso. Sa lahat ng kamag-anak ko, kung sino man ang natulungan ko, bukal po yan sa puso. Kasi bakit po? Nakikita ko eh, mahal ako ng Diyos. Minsan ang Diyos, alam nyo, ang hirap na hirap na po kayo, gagamit siya ng ibang tao para matulungan ka. Totoo po yan, mga madam ko. Maniwala ka. Promise. At yung tao na yun, ibig sabihin ginamit niya yun, binibless po yun. Yun. Okay? Huwag po kayo mag-comment dyan sa comment sections na negative dahil makukuha ko po yan, ipiprint ko po yan. Lahat po ng subscriber ko nagpipray ng maganda, nagsasalita ng maganda. Maganda rin po ang outcome sa kanila. So kung nag-comment ka dyan sa baba, naku po, bahala ka. Diba? So, yun. Okay? Okay naman po yung financials ninyo. May bahay, lupa, baka lilipat din po kayo sa maganda. Kung namomroblema ka, gusto ko ma-renovate yung bahay ko, baka hindi pa to ang tamang pagkakataon. Pero may nakikita po ako, darating ang panahon, makakapag-ayos ka rin ng bahay mo. Okay? Tingnan natin kung anong energy ng third party kasi may nakita ako dito na lumalaban siya. Ano pang plano ni Gaga na to? Kung asawa, kung third party po kayo, kung nanonood po kayo, so sino po bang kalaban ninyo? Kundi yung asawa. Alangan naman po meron pa, di ba? Wala naman po. Sige, tingnan natin. Okay, Four of Cups. Kaya pala, nanglalamig na yung person mo sa kanya. Kaya parang gumaganti siya. Yan. Gumaganti siya, ayaw niya maging masaya kayo. Ayaw niyang, nakikita niya siguro minsan na masaya po kayo pag magkasama kayo. Yan, kung asawa ka. Yes, nag-i-stalk po yung third party sa inyo. Ngayon, kung third party po kayo, nakikita mo na masaya yung person mo doon sa wife, pero actually, hindi po siya masaya.
Yan. So, marami po siyang mga obligations this month. Pwede mag-extend pa to this coming year. Pero binibless yung person mo ngayon, I think so. Aha. Talaga meron po talagang pinag-aaralan po kayo. Ayan o. Seven of Cups. Ay, meron siyang kakampi sa family mo. Family ng asawa. Pwede po. Meron po something behind na tumutulong sa kanya. Okay, so marami na itong manggagamot na puntahan. Mag-ingat po kayo mga mahal ko. Kung kailangan nyo ng protections, magpapa-reading lang po kayo. Money, love, and protections, kailangan ninyo, pwede naman po. Kung bracelet po, okay, gagaya ng sinasabi ko, sumama po kayo sa linabas ko. 49 days, meron po kayong answer prayer. Okay? So, kung gusto nyo ng bracelet, bumili po kayo para po ma-protectionans po kayo. Love and money. Kung sino po yung gumawa sa inyo, pwede po maano po kayo. Answer prayer, meron din po tayo, di ba? Yan ang linalabas ko. So, please, gawin nyo lang po with healthy intentions, healthy your heart. Kumbaga, balance din po lahat ang inyong mga pinagsasabi. I-cleanse ninyo yung sarili nyo. Yun po yung in-upload ko kanina. Kung hindi po kayo satisfied sa inyong mga energy, hayaan nyo pong gawin yun kapag hindi na po kayo galit. Okay, mga mahal ko, muli po maraming salamat sa lahat po ng mag-a-avail po ng reading. Okay, maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin, ma'am. Talagang tunay po kayo, angels namin lahat. Hindi po din ako makapaniwala na isa rin pala ako magme-message sa'yo na natulungan mo ako, ma'am. I love you, ma'am. Ingat po kayo. Totoo po yan, hindi po ako makapaniwala. Sobra po ang dami mong ginawa sa akin. Simula na naging okay po ang pamamahay ko, ano to? Simula po naging okay na ang pamamahay ko dahil sa asawa ko, hindi na po kami nag-aaway. Naging maswerte na po ang bahay. Wow. Naging maswerte po ang bahay, naging masaya na po kami. So feeling ko po talaga, ma'am. So feeling ko po talaga, ma'am, talagang angels ka namin. At ano to?
Ang dami pong nangyari talaga, ma'am. Hindi ko na maisa-isa sa'yo. Pero yung business ko po talaga, ma'am, ay paunti-unti na talagang naging okay. Alam niyo, mga mahal ko, kapag nag-aaway po talaga ang dalawang person, nag-aaway kayo lagi kahit hindi kayo magkasama, nakakamalas po, especially po papasok itong 2025 na to. Huwag po muna kayong mag-aaway. Set nyo na yan sa July, sa May. <laughs> Okay. Doon na lang po kayo mag-aaway. Okay, maraming salamat din, ma'am, dahil talagang binibless mo kami, binigyan mo kami ng pagkakataon para mabigyan ng masayang pamilya. Of course naman. Kung gusto nyo, eh wala naman po, 'di ba? Kung sa mga gusto lang po ng tulong ko, kung ayaw nyo, eh, wala naman po kaming sapilitan. Okay? Maraming salamat. Good luck sa inyong 49 days. Bye-bye. Gawin nyo po yun na, mga mahal ko. I love you all. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe dahil kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa amin ay kasi winish ko po talaga doon kung hindi po nakapag-subscribe, huwag nyo po i-grant yung wish. Pasensya na. Ganun po talaga. Okay? Kailangan po totoo na mahal ninyo ako. Hindi po kailangan na may kailangan lang po kayo sa akin. Dahil kahit saan kayo lupalop magpunta, ako lang po talaga ang gumagawa ng ganyan. Okay? Pinagpipray ko kayo, binibigyan ko, ma'am, gusto ko ba naginip, ma'am, yung topic? Then go, binibigyan ko kayo. Nananaginip talaga kayo sa person ninyo. Nananaginip din po kayo ng pera, salapi, anything positive. Yung iba nakikita po talaga nila yung person nila. It's true panaginip. Okay, sa lahat po na magpapareading, meron po yan na balisa. Ang balisa po natin ay hindi po masama yan. Kinakausap natin ang inyong person na kaawang ka, mahalin ka, respetuhin ka. Okay? Usap po yan ang ginagawa. True panaginip or parang pwede rin man po siyang gising pag nagmumuni-muni lang po siya. Akala niya ako yung kanyang konsensya or kanyang sarili. Kinakausap niya yung sarili niya. Okay, sige po, ingat po kayo. Maraming salamat po mga madam ko. I love you all.